So hopefully talaga, I'm praying for a three-way battle sa last race sa Abu Dhabi.
Magpaano ka na ito, pareng Dax? Magpa-watch party ka naman sa Abu Dhabi.
So since na alas 9 yung race Philippine time sa Abu Dhabi, sige, magpapa-watch party tayo.
Sana dikit pa yung laban nun, buwisit. Pero kung parehong nasa top 3 yung tatlo, kahit magkakalapit lang sa top 3 to top 4, tingin ko magiging crucial yung Abu Dhabi pa rin eh. Hindi siya magiging non-bearing. Depende lang siguro kung wala nang ipanalo si Max sa next two races. Kung silang tatlo, pare-pareho pa rin silang nasa mataas na scoring positions, tingin ko hanggang Abu Dhabi, important pa rin yung race.
Oo.
Kung hindi manalo si Max sa next two races, kung malayo sa point si Max o kaya ma-DNF, baka wala nang kwenta yung Abu Dhabi. Baka ano na lang tayo, OP versus... Mas maganda pa rin naman, OP versus Lando. Tingin ko maraming mag-OP dyan eh.
Ah, tama.
May crowd dyan na ano eh, na anyone but Lando.
<laughs> Sana sa Brazil, umulan.
Ay, oo! May mga nagsasabi nun, ano? <laughs> Putya, gumagapang lahat tapos si Verstappen lumilipad.
<laughs>
<laughs> Patay kayo! Putya, epic na naman nun pag umulan sa Brazil.
So let's pray for a rain sa Brazil.
<laughs>
Tapos sa Vegas, di ba? Street circuit.
Red Bull specialty na naman yan.
Aha.
Hahalik na naman ng McLaren sa pader niyan.